Paano kung ang pinakamagandang dalaga sa inyong baryo ay hindi tao, kundi isang nilalang na uhaw sa dugo, isang halimaw na itinakwil ng kanyang lahi, ngunit nakahanap ng pag-ibig sa isang mortal na handang ialay ang lahat? Ngunit sa kanilang pagmamahalan, nagbanta ang kapausahan, at sa dilim ng gabi, nagsimulang gumalaw ang mga nilalang na mas mabangis pa kaysa sa kanyang kinatatakutan. Ito ba ay magtatapos sa kamatayan, o magsisimula ng alamat ng pag-ibig na hihigit sa sumpa ng mga aswang? Sa isang liblib na baryo sa Negros, may dalagang kilala sa kanyang pambihirang ganda. Ang kanyang balat ay maputi at kasing kinis ng gatas. Ang kanyang mga mata ay kumikislap na parang mga bituin sa gabi. Ngunit sa likod ng kagandahan ay may lihim na kinatatakutan ng buong baryo. Siya ay isang aswang. Tahimik ang paligid nang siya ay lumabas ng kanilang bahay. Ang malamlam na ilaw ng buwan ay bumabalos sa kanyang anyo. Humahaplos ang malamig na hangin sa kanyang balat. Amoy na amoy ang mga bulaklak na sumasabay sa ihip ng hangin. Ngunit sa ilalim ng bango ay may kakaibang amoy na kumakapit sa kanyang ilong. Amoy dugo. Umibok ng mabilis ang kanyang puso. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig habang pinipigilan ang matinding pagnanasa. Hindi siya uhaw sa dugo lamang. Uhaw siya sa pag-ibig. Uhaw siya sa init ng haplos na matagal na niyang minimithi. Mula sa dilim ay biglang may dumaan na binatang mag-isa. Ang kanyang mga hakbang ay mabigat. May tunog ng tuyong dahon na nadadaganan ng mga paa. Narinig niya ang paghinga ng lalaki, mabagal ngunit malalim. Ang amoy ng pawis nito ay humalo sa hangin. At doon siya tuluyang nakaramdam ng kakaibang pagkabalisa. Nagtama ang kanilang mga mata. At sa isang iglap ay tila tumigil ang oras. Ang binata ay ngumiti, inosente, walang kamalay-malay sa panganib. Ngunit ang kanyang bibig ay dahan-dahang napangiti rin. At mula sa ngiti ay unti-unting lumitaw ang matutulis na pangil. Ang hangin ay biglang lumamig. Narinig ng binata ang kakaibang huni ng mga paniki sa itaas. At bago pa man siya makagalaw, dama niya ang malamig na hininga ng dalaga sa kanyang leeg. Napatigil ang binata. Parang nakapako ang kanyang mga paa sa lupa. Ramdam niya ang bigat ng titig ng dalaga. Ang mga mata nito ay hindi na kislap ng bituin, kundi dilim ng gabi. Umiikot ang paligid, bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Ngunit sa kabila ng takot, may kakaibang init na bumabalot sa kanyang dibdib. Ang dalaga ay humakbang palapit. Ang kanyang anino ay humahaba sa liwanag ng buwan. Bawat hakbang ay tila may bigat, parang hinahatak ng lupa. Ang kanyang buhok ay dahan-dahang kumakawala sa hangin, bumabalot sa kanyang mukha. Narinig ng binata ang tunog ng kanyang sariling pagluno. Parang kumakalam ang kanyang lalamunan, Natutuyo ang kanyang labi. Dikit na dikit na sila. Naamoy niya ang kakaibang halimuyak mula sa dalaga. Halong bango ng sampaguita at amoy ng sariwang dugo. Nanginig ang kanyang tuhod. Ngunit hindi siya makatakbo. Parang may aninong pumipigil sa kanyang mga paa. At sa isang iglap, iniunat ng dalaga ang kanyang mga daliri. Mahahaba, mapuputi, at malamig na parang yelo. Dumampi ito sa pisngi ng binata. Isang haplos na may halong lambing at panganib. "Matagal na kitang hinihintay," bulong ng dalaga. Ang tinig niya ay mahina ngunit dumadagundong sa pandinig ng binata. Parang musika na may kasamang sumpa. Hindi makapagsalita ang lalaki. Nakaawang lamang ang kanyang bibig, nanginginig ang kanyang labi. Sa loob ng kanyang dibdib, nagsasalpukan ang takot at pagnanasa. Ang dalaga ay yumuko, dahan-dahan, papalapit sa kanyang liig. Naririnig ng binata ang bawat hinga nito. Mabagal, mainit, at tila kumakain ng kanyang lakas. Sa sandaling iyon, humigpit ang hawak ng dalaga sa kanyang balikat. Ang matutulis na kuko ay bumaon sa kanyang balat. Sumirit ang kirot, ngunit hindi siya tumutol. Ang kanyang katawan ay nanigas ngunit hindi lumalaban. Ang kanyang isipan ay sumisigaw ng pagtakas, ngunit ang kanyang puso ay nagbubulong ng pananatili. Dumikit ang labi ng dalaga sa kanyang liig. Malamig, mapanganib, at sa isang mabilis na kagat, naramdaman niya ang matinding hapdi. Kasunod ay kakaibang init na kumalat sa kanyang buong katawan. Nanlabo ang kanyang paningin. Naririnig niya ang mabilis na pagtibok ng kanyang puso. Parang nagtatakbuhan ang kanyang dugo palabas ng kanyang ugat. Ngunit sa gitna ng sakit ay may kakaibang sarap na hindi niya maipaliwanag. Ang halik ng panganib ay naging halik ng pagnanasa. At sa sandaling iyon, naunawaan niya ang uhaw ng dalaga. Hindi lamang sa dugo, kundi sa pagmamahal na matagal nang ipinagkait sa kanya ng mundo. Ang binata ay halos mawalan ng ulira. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang mahigpit na nakakapit sa damit ng dalaga. Ramdam niya ang pag-agos ng mainit na dugo mula sa kanyang liig. Tumutulo sa kanyang dibdib, humahalo sa malamig na hangin ng gabi. Ngunit imbes na puro sakit, may kakaibang init na dumadaloy sa kanyang mga ugat. Parang may puwersang unti-unting lumulunod sa kanyang katinuan. Ang bawat hinga ng dalaga ay humahaplos sa kanyang balat, mabigat at mapanganib, ngunit nakakaakit na parang matamis na awit. Sa bawat higop ng dalaga ay nararamdaman niya ang pagbilis ng kanyang pulso. Parang lumulutang siya sa pagitan ng kamatayan at pagnanasa. Nakapikit siya, ngunit sa loob ng kanyang isipan ay malinaw na malinaw ang imahe ng dalaga. Ang kagandahan nito na nakabalot sa kadiliman. Nang biglang huminto ang dalaga, binitiwan niya ang liig ng binata. Ang kanyang mga labi ay nababalutan ng pulang dugo, kumikintab sa liwanag ng buwan. Ngunit ang kanyang mga mata, sa halip na malamig at mabangis, ay puno ng luha. Tumulo ang luha nito pababa sa kanyang pisngi.
na halos sa dugong dumikit doon. "Hindi ko kayang tapusin ka," mahina niyang sambit, nanginginig ang kanyang tinig. Parang may bagyong naglalaban sa kanyang dibdib. Ang binata, kahit nanghihina, ay naunawaan ang bigat ng mga salitang iyon. Siya ay hindi simpleng halimaw. Siya ay isang nilalang na pinapahirapan ng sariling pagnanasa at pag-ibig. Dahan-dahan siyang lumapit palalo sa dalaga, sa kabila ng sugat at panghihina. Inabot niya ang malamig nitong pisngi. Ang kanyang mga daliri ay nabahiran ng sariling dugo ngunit hindi siya alintana. "Kung ito ang sumpa mo," mahina niyang bulong, "handa akong yakapin ito." Nanlaki ang mga mata ng dalaga. Ang kanyang katawan ay nanginig, hindi dahil sa gutom kundi dahil sa matinding pagkagulat. Walang sinuman ang nagsabi ng ganoon sa kanya. Walang sinuman ang humarap sa kanya ng walang takot. Sa unang pagkakataon, nakaramdam siya ng init na matagal niyang hinanap. Init na hindi kayang ibigay ng dugo, kundi ng isang puso na handang umibig kahit sa kadiliman. Ngunit habang sila ay magkalapit, biglang may dumaan na malamig na hangin. Kasabay noon, narinig nila ang mga aso ng baryo na sabay-sabay na nag-ingay. Parang may nararamdamang panganib. At mula sa malayo, may mga aninong kumikilos.
Mabilis. Tahimik.
At lahat ay nakatingin sa kanila. Mga mata na kumikislap sa dilim, gutom, mabangis, at puno ng galit. Naramdaman ng binata ang bigat ng presensya sa paligid. Parang nagsisikip ang hangin. Parang may mga matang tumutusok sa kanyang likod. Pinilit niyang idilat ang mga mata. At doon niya nakita ang gumagalaw na mga anino. Isa, dalawa, tatlo, hindi lang isa ang dumating.
Marami sila.
Mga nilalang na kagaya ng dalaga. Ngunit mas mabangis ang anyo. Ang kanilang mga mata ay pulang-pula, kumikislat sa ilalim ng buwan. Ang kanilang mga ngipin ay mahahaba at matutulis, naglalaway, sabik na sabik sa dugo. Nag-ingay ang kanilang mga pakpak, malalakas at nakabibingi. Parang unos na bumabagsak mula sa itaas ng langit. Muling hinigpitan ng dalaga ang hawak sa binata. "Umalis tayo," pabulong niyang sabi, nanginginig ang boses. Ngunit halos wala ng lakas ang binata. Ang kanyang mga tuhod ay nanginginig, halos bumigay. Bumubigat ang kanyang ulo, tila nilalamon ng antok at panghihina. Nararamdaman niyang unti-unti nang lumalabo ang kanyang paningin. Ngunit sa huling lakas na natira, tinitigan niya ang dalaga. "Bakit sila nandito?" hirap niyang tanong. Hindi agad sumagot ang dalaga. Sa halip ay kumislap ang kanyang mga mata, hindi na bilang isang halimaw kundi bilang isang babae na natatakot. "Hinahanap nila ako," sagot niya sa wakas. "Hindi nila ako mapapatawad, dahil pinili kitang mahalin kaysa ubusin." Sumabog ang ingay ng mga aso sa paligid.
tila nagbabala ng kapahamakan. At bago pa makagalaw ang dalawa, lumitaw mula sa dilim ang isang mas malaking nilalang. Mas matangkad, mas mabangis, ang kanyang balat ay parang uling, ang kanyang mga kuko ay mahahaba na parang patalim. Siya ang pinuno, at ang kanyang tinig ay dumagundong sa dilim, malalim, nakakapanginig ng laman. "Nilabag mo ang ating batas," anya, nakatingin sa dalaga. "Isang aswang na umiibig ay isang kahinaan. At ang kahinaan ay kailangang patayin." Nanginginig ang dalaga, ngunit hindi siya umatras. Humakbang siya palapit sa binata. Tinakpan ang katawan nito gamit ang sarili. "Hindi ninyo siya gagalawin," sigaw niya, kahit nanginginig ang kanyang tinig. Nag-echo ang kanyang tinig sa katahimikan ng gabi, puno ng tapang at takot na nagbanggaan. Ngunit ang mga anino sa paligid ay unti-unting lumapit, papalibo, papalapit, at sa bawat hakbang nila, mas bumibigat ang gabi, mas bumabaho ang amoy ng dugo at kamatayan. Narinig ng binata ang tibok ng kanyang puso, mabilis, magulo, parang tambol ng digmaan. At sa kaibuturan ng kanyang isip, isang tanong ang kumuto. Ito na ba ang kanyang katapusan, o simula ng mas malaking sumpa? Ang paligid ay halos lamunin ng kadiliman. Tanging liwanag ng buwan ang nagbibigay ng anyo sa mga nilalang na dahan-dahang lumalapit. Ang mga mata nila ay kumikislap, parang apoy na gutom at walang awa. Ang bawat yabag ay parang hampas sa dibdib ng binata. Humihina ang kanyang paghinga, ngunit ang kanyang pandinig ay mas lalong luminaw. Naririnig niya ang sabayang paghinga ng mga aswang, mabigat, malalim, parang mabangis na hayop na handang sumunggab. Ang pinuno ay humakbang. Bawat galaw nito ay mabagal ngunit puno ng kapangyarihan. Ang lupa ay tila umuuga sa bawat pagtapak niya. Sa kanyang mga kamay ay kumikintab ang mahahabang kuko, parang bakal na sumasalamin sa buwan. "Pag-ibig," malamig na sambit ng pinuno, "ay hindi para sa atin. Tayo ay uhaw lamang sa laman at dugo." Sumilip ang ngiti sa kanyang bibig, isang ngiting walang kaluluwa. Ang sinumang aswang na tatanggi sa kanyang kalikasan ay walang karapatang mabuhay. Naniki ang dibdib ng dalaga. Pinisil niya ang balikat ng binata, mahigpit, halos punitin ang damit nito. "Takbo na," bulong niya, halos hindi marinig. Ngunit ang binata ay hindi kumilos. Wala na siyang lakas upang tumakbo. Wala na siyang lakas kahit sumigaw. Ngunit ang kanyang mga mata ay nakatuon lamang sa dalaga. "Hindi kita iiwan," mahina niyang sambit, halos pabulong ngunit malinaw na malinaw sa pandinig ng lahat. Nanlaki ang mga mata ng dalaga. Sa sandaling iyon, nagliyab ang kanyang loob. Ang kanyang takot ay napalitan ng tapang. Ang kanyang uhaw ay napalitan ng alab ng pagmamahal. At mula sa kanyang dibdib ay umalingawngaw ang isang matinis na huni, kakaiba, matindi, at nakabibingi. Umalingawngaw iyon sa buong kagubatan, nagpagalaw sa mga sanga, nagpatigil sa huni ng mga kuliglig. Ang mga aswang sa paligid ay natigilan. Pigil ang kanilang mga katawan, nanginginig ang kanilang mga pakpak. Pati ang pinuno ay napaatras ng isang hakbang, hindi makapaniwala. Ang kanyang mga mata ay nagdilim, ngunit may bahid ng pagkagula. Pagtataksil, sigaw niya, nanginginig sa galit. Ngunit ang dalaga ay tumindig, matikas, hindi na nanginginig. Kung sumpa ang magmahal, tatanggapin ko, mariin niyang sigaw. Inakap niya ang binata, mahigpit, parang hinding-hindi bibitawan. Ang paligid ay biglang nagbago. Ang hangin ay lumamig, ang mga ulap ay dahan-dahang kumakip sa buwan. Parang ang kalangitan mismo ay nakikiisa sa kanilang laban. At sa katahimikan ng sandaling iyon, naramdaman ng binata ang kakaibang pag-init mula sa katawan ng dalaga. Isang enerhiya na hindi niya maipaliwanag. Parang apoy na dumadaloy mula sa kanyang mga kamay, dumadaloy papunta sa kanya. At sa bawat segundo, ang panghihina niya ay napapalitan ng kakaibang lakas. Isang lakas na hindi niya kailanman inakalang mararamdaman. Ngunit kasabay ng lakas ay may dumadaloy ring malamig na pakiramdam. Parang may dalawang kaluluwa na nagbabanggaan sa kanyang loob. Tao at halimaw. At sa kanyang dibdib, nagsimula ang isang matinding pagbabago. Ang katawan ng binata ay nanginginig habang ramdam niya ang nagbabanggaang puwersa sa loob ng kanyang dibdib. Tao at halimaw, liwanag at dilim. At sa gitna ng lahat, ang dalaga ay nakayakap pa rin sa kanya. Mahigpit, puno ng takot at pag-ibig. Muling humakbang ang pinuno, at sa kanyang tinig ay naroon ang galit at pangungutya. Hindi ninyo matatakasan ang sumpa. Kapwa kayong mawawala sa gabing ito. Ngunit bago pa man niya maisagawa ang kanyang balak, biglang kumislap ang kalangitan. Bumukas ang makapal na ulap, at isang bugso ng liwanag ng buwan ang tumama sa dalaga at sa binata. Ang kanilang mga katawan ay tila nagliwanag, para bang pinagsama ng kapalaran. Sumigaw ang pinuno, napaatras, nasunog ang kanyang balat sa tindi ng liwanag. Ang iba pang mga aswang ay nagkandarayaan, umiiyak, naglaho sa dilim ng kagubatan. Hanggang sa sila ay tuluyang naglaho na parang usok na tinangay ng hangin. Naiwan ang dalaga at ang binata, magkahawak kamay, nakaluhod sa gitna ng kagubatan. Huminga ng malalim ang dalaga, nanginginig pa rin ang kanyang katawan. Ngunit ang kanyang mga mata ay puno na ng liwanag, hindi ng gutom. Tumingin siya sa binata, at sa huling pagkakataon ay pumatak ang kanyang luha. Salamat dahil minahal mo ako, kahit sa dilim. Ngumiti ang binata, bagaman mahina, at itinapat ang kanyang palad sa pisngi ng dalaga. Hindi kita minahal bilang halimaw. Minahal kita bilang ikaw. At sa salitang iyon, unti-unti silang binalot ng liwanag ng buwan. Ang malamig na gabi ay napalitan ng katahimikan. Ang sumpa ay nabasag, at sa huling pagkakataon, sa ilalim ng buwan, naglaho silang magkasama, hindi bilang biktima at halimaw, kundi bilang dalawang pusong pinagbuklod ng pag-ibig. Isang alamat ang naiwan sa baryo. Isang kwento ng magandang dalagang aswang na uhaw sa pag-ibig, At ng binatang nagpatunay na kahit sa gitna ng kadiliman, ang tunay na pagmamahal ang pinakamalakas na kapangyarihan.